Ang anak nyo ba'y nakakaranas ng pagkawalan gana sa pagkain? Dahil yan sa hormonally balance na kanilang nararanasan. Ang journey na ito ay nagtataglay ng nutrisyon at pangunawa tungkol sa nutrisyon at balanse ng katawan ng tao. Ngunit ngayon, dahil iba na ang panahon, ang mga siyentipiko ay marami ng kaalaman na natuklasan na hindi literal na bitamina ang kailangan upang ang mga bata ay maganahan sa pagkain. At dahil sa scientific research ng NASA, ang dahon at sanga ng malunggay ay nakakatulong upang balansehin ang mundo. Ito ang dapat gawin. Piliin ang mga sariwang dahon dahil ito'y nagtataglay ng mataas na antas ng bitamina na tinatawag na vitamin High. Dana? Ang taas? Vitamin High? Utay dana? Pagkatapos kumuha, magmadaling umuwi upang ang mga bata ay iyong madatnan, di ka matakasan at hindi sila makapaglaro sa daan. Nandito pa kaya ang mga yon? At ayun, maraming salamat sa Diyos at sila'y aking nadatnan. Marami ng matatanda ang nagpamana tungkol sa kaalaman na ito. Ayon sa kanila, ang dahon at sanga ng malunggay, kapag ito'y nakita at nalanghap ng mga bata, unti-unti nang nagkakaganang kumain at sila'y magsasamsaman at di alam ang gagawan. At ngayon, ating nasaksihan kung gaano kabisa ang pamamaraan na ito. Sa unang paglanghap pa lang nila sa dahon, kitang-kita na ang epekto. Wari ba'y sila'y antimong nasa Jollibee? Paano pa kaya ang sanga ng malunggay? Pag yan ang tumama, gaganahan ka talaga. Wala na, finish na. Lalatain ka talaga ng iyong ama. Sige lang, mga anak, kain lang ng kain. Lahat tayo kain. <laughs> Sarap, no?